What's up mga katropa? Welcome back to my channel. At sa mga bago lang sa channel na ito, ay huwag na huwag niyong kakalimutan na mag-like at subscribe para palagi kang updated sa mga bago nating videos. Ngayon, ipapakita ko sa inyo kung paano diskarte ko sa pagdadaing. Kumbaga, bigyan ko siya ng konting twist. Bali yung sahog na gagamitin natin, paminta, sili, asin, dinikdik na bawang, betchin, tsaka suka syempre. Shoutout na rin kay Tropang Arlan, taga Bolivard, isang kabrother natin na angler. Bali ito nga pala mga isda na to ay nahuli siya sa fish trap. Kasi kanina namingwit ako, nahuli ko isang piraso lang. Nirelease ko na lang. Pero binigyan ako ng tropa, ayan, na makapagdaing lang ngayon. Bali, pagsasama-samahin lang natin mga condiments. Yan. Paminta. Sunod, konting betchin. Lagyan natin yung bawang. Siyempre, asin. Depende rin sa dami ng dadaing nyo, yung sa asin nyo, kung paano yung alat na gusto nyo. Siyempre, sili. Tapos, suka. Ayan. Pag okay na, yun, mekus-mekus. Mekus-mekus mo na yan, insan. Yun. Saka natin lalagay yung ating tilapia. Yan. Bali, ang pagbababad ko nga pala nito, bukas ng umaga ang hangon nito. Tapos bibilad siya hanggang matuyo. So, yan. Para mga katropa, hanggang dito lang muna yung video natin. See you next time. Sana may natutunan kayo kahit konti.
Ordinary soap strips away skin's moisture. Dove's gentle on.